Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Magandang kombinasyon ang sigla mo at ang kumpiyansa ni Aquarius. Kapag magkasama kayong dalawa, mas mabilis ninyong natatapos ang anumang gawain. Ang color blue at color gold ay magpapalakas ng iyong enerhiya. Ang number 9, number 15, at number 28 ay pahiwatig ng tagumpay at pagkakamit ng layunin. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Pareho kayong maingat sa pagpapasya at may respeto sa disiplina. Ang payo ng iyong kaibigan ay makatutulong upang mapanatili ang katatagan ng iyong araw. Ang color olive green at color beige ay magbibigay ng kapanatagan at seguridad. Ang number 40, number 17, at number 26 ay pahiwatig ng kasipagan at pag-asenso. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Pareho kayong mabilis mag-isip at mahilig sa bagong ideya. Ang pagkakaibigan ninyong ito ay magbubunga ng inspirasyon at malikhain na plano. Ang color sky blue at color silver ay magpapasigla sa iyong araw. Ang number 8, number 13, at number 24 ay pahiwatig ng pagbabago at progreso. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Malalim ang koneksyon ninyong dalawa dahil pareho kayong may malasakit at matatag sa damdamin. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging buo ang loob mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang color white at color burgundy ay magdadala ng kapayapaan at lakas ng loob. Ang number 25, number 19, at number 33 ay pahiwatig ng proteksyon at katapatan. Leo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang kanilang pagiging palabiro at masayahin ay magbibigay ng ginhawa sa iyong araw. Sa samahan ninyong ito, mas madali mong makikita ang magagandang oportunidad. Ang color orange at color blue ay magbibigay ng sigla at tiwala sa sarili. Ang number 10, number 18, at number 27 ay pahiwatig ng tagumpay at inspirasyon.
Virgo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Pareho kayong maingat at praktikal, kaya madali kayong magkasundo pagdating sa trabaho at plano sa buhay. Ang tulong ng iyong kaibigan ay magpapadali sa iyong araw. Ang color light green at color white ay maghahatid ng kalinawan at kapanatagan. Ang number 6, number 14, at number 30 ay pahiwatig ng kaayusan at pag-unlad. Libra. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Pareho kayong masayahin at madaling makisama sa iba. Dahil dito, magiging produktibo at puno ng inspirasyon ang iyong araw. Ang color pink at color white ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang number 12, number 20, at number 31 ay pahiwatig ng kasiyahan at magandang oportunidad. Scorpio. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Pareho kayong matapat at malalim mag-isip, kaya madali kayong nagkakaunawaan. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging matatag ka sa mga hamon. Ang color dark red at color black ay magbibigay ng lakas at konsentrasyon. Ang number 3, number 22, at number 25 ay pahiwatig ng tiwala at tagumpay. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Maganda ang kombinasyon ng iyong sigla at tapang ni Aries. Sa tulong ng isa't isa, makakamit ninyo ang mga layunin na matagal nang pinaplano. Ang color purple at color orange ay magpapalakas ng inspirasyon. Ang number 11, number 23, at number 29 ay pahiwatig ng magandang oportunidad at tagumpay. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maganda ang balanse ng iyong praktikal na pag-iisip at emosyonal na suporta ng kaibigan mong Pisces. Dahil dito, magiging maayos ang daloy ng iyong araw. Ang color gray at color light blue ay magbibigay ng kalinawan at disiplina. Ang number 7, number 15, at number 28 ay pahiwatig ng kaunlaran at pagkakamit ng layunin.
Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Pareho kayong bukas sa bagong ideya at marunong makinig, kaya mas magaan ang araw mo kapag magkasama kayo. Ang color green at color silver ay magdadala ng sigla at kalmado. Ang number 9, number 17, at number 25 ay pahiwatig ng pag-asa at kasiyahan. Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang kombinasyon ng iyong pagiging maunawain at praktikal na payo ni Capricorn ay magdudulot ng balanse sa iyong araw. Ang color silver at color white ay magbibigay ng linaw sa isip at emosyon. Ang number 4, number 16, at number 27 ay pahiwatig ng kapanatagan at inspirasyon.